Tayo po ay papunta ngayon sa BBB dahil hindi ako makasakay sa Fatima. Titingnan po natin ang sitwasyon ng baha. <clears throat> Lahat po ng mga small vehicles, mga jeep, puro cutting drip. So hanggang dito lang sila. Ito mga gustong pumasok, naghihintay ng mga truck o mga bus. Ayan ho. So negosyo na naman po. Ayun. Ang dami pong stranded. Buti na lang hindi ako nag-BB. Kundi eh, wala rin. <clears throat> Yan po. So, yung tubig po eh back to normal, ika nga. Yung mga bus, ito pong bus na to, iikot po ito. So, babalik po ito ng Malanday. Ayan, nako. Wala. So, it's really more fun in the Philippines, no? Pagbaha. Dahil nagpupulong-pulong lahat ng tao. Ayun. Tingnan po natin, no? Sa mas malapit kung saan yung tubig. So, basically, walang chance, no? Makatawid, no? Yung mga maliliit na vehicles. Hanggang, ano ba to? Hanggang saan yung tubig? Back to normal nga po ang tubig dito hanggang ano, hanggang bewang doon. So, wala. So, uuwi po ako ngayon, no? Yan po yung mga negosyo ng mga Pinoy. Ayan po. Mga improvised na tagatawid. Ito po ang inyong lingkod, Rico Carpio. Nagbabalita.